Giling dito, kembot doon, padyak dito, ikot doon. Sinong di maaliw sa kinagigiliwan ngayon ng marami? At hindi mo ito matatawag na Zumba kung wala kang kasama. Kaya naman, tara, indak na! Ang Zumba ay isang masaya at makabagong paraan ng pag-ehersisyo na nauuso sa panahon ngayon. Bukod kasi sa simple at madaling sundan ang sayaw ng Zumba, hindi rin ito mabigat sa bulsa. Kaya naman, kuhang-kuha nito ang kiliti ng madla. Ito ay isang dance fitness program na nilikha ng Colombian dancer at choreographer na si Alberto Perez noong dekada nobenta. Nagsimula ito noong two thousand five sa bansang Colombia at ngayon ay kilala at ginagamit na ng marami sa pagpapanatili ng malusog at magandang pangangatawan. Alam niyo ba na ang isang oras na pagzuzumba ay maaaring makasunog ng eight hundred hanggang one thousand calories o taba sa katawan? Kayang-kaya nitong hubugin at ayusin ang koordinasyon ng ating katawan na isang mahalagang abilidad sa pang-araw-araw na trabaho, lalo na sa panahon ng emergency. Bawas stress din ang Zumba dahil sa masayang tugtugin at aliw na hatid ng pagsasayaw kasama ang mga nakararami.
Ela é demais, sempre arrasta multidões por onde vai.
Mahusay itong paraan ng pakikisalamuha sa ibang tao kung saan mas yumayaman ang ating kaalaman, kultura at pananaw.
É sucesso, é potência, tem muito mais. Esse é o som explosivo que satisfaz. Emoção me faz viajar. Me coloca o compasso da dança, me domina e que me balança. D J Everson toca. É top, é tudo
Kung hindi nyo pa nasusubukan ang Zumba mga kaugnay, give it a try. Parang sa buhay, huwag tayong matakot sumubok ng mga bagay. Ito po si Kuya Kiro, ang inyong kaugnay sa magandang kalusugan.
A explosão do som automotivo, lá, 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 sabe agir.